Kamusta ka, kapatid? Sabihin ko agad ang isang katotohanan na siguradong naranasan mo na. Ang mga babae, minsan parang puzzle na mahirap buuin. Hindi ka siguradong kung may gusto ba siya o friendly lang. At dahil bihira silang magsabi ng direkta, madalas kang naiiwan sa tanong, gusto ba niya ako o nag-iilusyon lang ako? Alam mo ba kung bakit hindi sila basta-basta nagkukwento ng feelings nila? Simple lang, takot sila sa rejection. Para sa atin, mga lalaki, ego ang madalas tinatamaan kapag nabigo. Pero para sa babae, parang buong pagkatao niya ang nadadala. Kaya mas pinipili nilang magbigay ng mga maliliit na kilos kaysa lumabas at sabihing, "Oo, gusto kita." Ang problema, karamihan sa atin hindi sanay bumasa ng mga senyales. Busy tayo sa salita. Naghihintay ng malinaw na oo o gusto kita. At sa kakahintay, nakakalampas na ang oportunidad. Kaya ngayon, sisirain natin ang code na yan. Pag-uusapan natin ang 7 kilos, 7 gestures na madalas ginagawa ng babae kapag may tinatago siyang nararamdaman para sa'yo. Hindi man niya aminin, pero ang katawan hindi marunong magsinungaling. At bago tayo magsimula, mabilis lang. Kung gusto mong mas maintindihan ang mga sekreto ng attraction at stoicism, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Unang senyales, mirroring. Nakaranas ka na ba nito? Habang nagkukwento ka, bigla na lang niyang gagayahin ang kilos mo. Uminom ka ng tubig, maya-maya, iinom din siya. Nag-cross ka ng arms, siya rin. Hindi naman sinasadya pero nangyayari. Sa psychology, ang mirroring ay subconscious way para ipakita na nakiki-align siya sa'yo. Para bang sinasabi ng kilos niya, "I'm with you." Hindi ito basta-basta galaw, ito ay energy investment. Kapag may respeto at attraction, mas lumalabas ang mirroring kasi hindi niya gagayahin ang isang taong hindi niya gusto. Kaya kung mapansin mo ito, huwag mong baliwalain. Isa itong invisible bridge na nagsasabing may connection kayo kahit wala pang sinasabi. Ikalawang senyales, touch. Medyo tricky ito pero obvious kapag alam mo na. Napansin mo bang minsan naghahanap siya ng excuse para dumikit sa'yo? Aksidenteng tapik sa braso, brush ng kamay o kaya ay parang biglang sumasagi habang naglalakad.
Kung tutuusin, bihirang aksidente ang mga ganitong kilos. Sa mundo ng babae, touch is sacred. Hindi sila basta humahawak kung hindi sila komportable. Kaya kapag merong deliberate contact, ibig sabihin she is testing the waters. Tinitingnan niya kung paano ka magre-react. Natataranta ka ba at parang boyish ang dating? O kalmado ka, composed at walang awkwardness? Kung relax ka, ibig sabihin safe siya sa presensya mo. Tandaan, a woman's touch is both a test and an invitation. At dito papasok ang stoic mindset. Ang lalaking grounded, hindi nag-o-overreact, hindi rin siya nagiging aggressive. Basta kalmado, present, at marunong magbasa ng sitwasyon. Kapag ganito ang dating mo, mas lalo kang nagiging magnetic. Ikatlong senyales, orientation ng katawan, lalo ng paa. Oo, simple lang pakinggan, pero napakalakas. Kasi kahit anong sabihin ng bibig, ang paa hindi marunong magsinungaling. Kung nasa grupo kayo at mapansin mong laging nakaturo sa direksyon mo ang mga paa niya, guess what? Ikaw ang focus niya. Biology lang ito, kapatid. Our bodies naturally orient toward what we want. Kung ayaw ka niya, madalas nakaturn palayo. Pero kung gusto ka niya, hindi lang ulo o mata niya ang nakaharap sa'yo, buong katawan niya, lalo na ang paa, nakahanay sa direksyon mo. Kaya kung gusto mong malaman ang totoo, minsan hindi sa salita, nasa posisyon ng paa makikita ang clue. Kung pagsasamahin mo ang tatlong ito, mirroring, touch, at body orientation, parang puzzle pieces sila ng isang mas malaking larawan. Larawan ng attraction na hindi mo mababasa sa salita, kundi sa kilos. At ang pinakamaganda dito, kapag natutunan mong basahin ang mga senyales na ito, mas malinaw ang mundo mo. Hindi ka na maguguluhan kung may gusto ba siya o wala. Pero teka, hindi ibig sabihin nito ay dapat kang maging paranoid at laging naghahanap ng senyales. Tandaan mo, ang tunay na sikreto ay hindi lang sa kilos niya. Ang tunay na sikreto ay nasa loob mo, sa kalmado mong presensya, sa dignidad at respeto mo sa sarili. Dahil kung wala ka nito, kahit anong senyales ang makita mo, wala rin. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko pa ang mas malalim na kilos na
Kaya kung tawa siya ng tawa sa mga simpleng banat mo, ibig sabihin, gusto niyang manatili sa emotional state na nararamdaman niya kapag nasa paligid ka. Hindi ito fake laughter na halatang pilit. Mas magaan, mas natural. Minsan pa nga may kasamang tapik sa braso o paghampas sa mesa. Genuine signs ito na ikaw mismo ang source ng atmosphere na gusto niyang ulit-ulitin.
Pero tandaan, hindi tungkol sa joke ang totoo rito. Tungkol ito sa presence mo. Ikaw ang dahilan kung bakit siya natatawa ng mas madalas. At kapag isang babae ay masaya kapag kasama ka, hindi niya iyon basta ipapakita kung wala siyang nararamdaman. At ngayon, ikapito at huling senyales, lingering. Anong ibig sabihin? Yung hindi siya agad umaalis kahit tapos na ang usapan. May mga pagkakataon na pwede na siyang bumangon o umalis, pero nananatili pa rin siya. Para bang naghahanap ng dahilan para manatili. Kapatid, oras ang pinakamahalagang resource ng tao. Kapag pinipili niyang ibigay pa ito sa'yo, kahit wala ng praktikal na dahilan, ibig sabihin may halaga ka sa kanya. Hindi lang yung simpleng politeness. It's a non-verbal declaration na gusto pa niyang makasama ka. At kung pagsasamahin natin ang lahat ng senyales, mirroring, touch, body orientation, hair play, eye contact, laughter, at lingering, parang nagiging secret code silang lahat. Isang code na madalas hindi nakikita ng mga lalaki kasi nakatutok tayo sa salita. Gusto natin marinig ng direkta. "Oo, gusto kita." Pero bihirang-bihira mangyari iyon. Mas madalas, ipinapakita nila sa kilos. Dito papasok ang mas malalim na aral. Hindi lang ito tungkol sa paano mo malalaman kung gusto ka ng babae. Mas malalim pa. Ito ay tungkol sa kung paano kang magiging tao na kayang bumasa ng mundo ng mas malinaw. Kung gusto mong mas matuto na mga ganitong sikreto at aral na makakatulong sa iyo bilang lalaki, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Pero teka, hindi pa nito nagtatapos. Dahil sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo kung paano mo magagamit ang mga senyales na ito ng hindi nagiging desperado. Paano ka magiging grounded at stoic kahit puno ng emosyon ang sitwasyon. Kung babalikan natin lahat ng gestures na napag-usapan, mirroring, touch, body orientation, hair play, eye contact, laughter at lingering, parang nagiging secret code silang lahat. Isang tahimik na sayaw na hindi laging sinasadya, hindi rin laging obvious, pero consistent. Ang problema, karamihan sa mga lalaki, hindi ito nakikita. Bakit? Dahil sanay tayong maghintay ng malinaw na salita, ng diretso at verbal na kumpirmasyon. Pero ang mundo ng babae, mas malakas ang wika ng katawan kaysa sa salita. Kaya ngayon, gusto kong bigyan ka ng mas malalim na perspective. Hindi sapat na makita mo lang ang mga gestures na ito. Ang mas mahalaga, paano mo sila tatanggapin? Kasi pwedeng makita mo nga, pero kung desperado ka o hindi grounded, mawawala rin ang halaga ng mga senyales na ito.
Kapatid, tandaan mo, ang tunay na attraction ay hindi lang tungkol sa kung anong ginagawa ng babae, kundi kung sino ka bilang lalaki. Kapag kalmado ang presensya mo, mataas ang respeto mo sa sarili, at hindi ka dependent sa validation ng iba, doon lumalabas ang natural na magnetism. Kaya nga, kahit walang sinasadya, kusa nilang ipinapakita ang mga gestures mo ito sa'yo. Isipin mo ito. Kapag grounded ka at marunong magdala ng sarili, nagiging ligtas siyang ipakita ang mga kilos na yon. Kapag hindi ka grounded at laging naghahanap ng kumpirmasyon, mas lalo siyang magsasara. Kaya ang unang trabaho mo ay hindi ang magbantay sa kilos ng babae, kundi ang ayusin ang sarili mong presence. Ito ang stoic mindset na dapat mong isapuso. Hindi mo kontrolado ang kilos at emosyon ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Kaya kapag napansin mo ang mga gestures na ito, huwag kang masyadong ma-excite o mag-overthink. Basahin mo lang ng kalmado. Appreciate mo, pero huwag mong gawing sentro ng mundo mo. Dahil kapag ginawa mong misyon ang paghabol sa senyales, nawawala ang dignidad mo. Alalahanin mo rin na ang attraction ay hindi magic, hindi rin ito laro ng manipulation. It's a response. Ang mga gestures na ito ay natural lang lumalabas kapag ikaw ay isang lalaking may dignidad, may disiplina, at hindi desperado. Kaya imbes na ubusin ang oras mo kakahanap ng senyales, ubusin mo ang oras mo sa pagpapalakas ng sarili. At dito ko gustong magtanong sa'yo. Ilang beses ka na bang naging bulag sa mga ganitong senyales kasi masyado kang abala sa paghahanap ng malinaw na salita? Ilang pagkakataon na ba ang lumampas dahil hindi mo napansin na ipinapakita na pala niya sa kilos ang hindi niya masabi? Kung gusto mong mas malinaw na makita ang mga ganitong aral at sekreto, subscribe ka na ngayon. Ngayon, isipin natin ang mas praktikal na aspeto. Paano mo gagamitin ang kaalaman na ito sa totoong buhay? Una, maging present. Ibig sabihin,
Ang stoic na lalaki ay grounded. Hindi siya naghahabol ng validation. Hindi siya nagmamadali. Hindi siya natitinag sa maliit na rejection dahil alam niya ang halaga niya at hindi ito nakasalalay sa atensyon ng kahit sino. At ito ang pinakamagandang enerhiya na naaamoy ng mga babae. Kapag ikaw ay buo, hindi kailangan ng sobra-sobrang effort, kusang lalabas ang mga senyales.
Kaya ang tanong ngayon, paano ka magiging ganong klaseng lalaki? Una, ayusin mo ang sarili mong mundo. Huwag mong gawing misyon ang habulin ng atensyon ng kahit sino. Ang misyon mo ay gawing malinaw ang direksyon ng buhay mo. Pangalawa, panindigan mo ang disiplina. Kapag sinabi mong gagawin mo, gawin mo. Kapag nag-set ka ng standards, panindigan mo kahit pa mawalan ka ng tao sa buhay mo. Dahil ang tao na natatakot maiwan, siya ang laging talunan. Pero ang taong kayang tumayo mag-isa, siya ang sinusundan. At pangatlo, matutong pakinggan ang tahimik na wika ng mundo. Hindi lang sa gestures ng babae, kundi sa lahat ng bagay sa paligid mo. Kasi kung marunong kang maging present, mas malinaw mong makikita kung saan ka dinadala ng buhay. At dito nagiging totoo ang pagiging stoic. Hindi dahil wala kang nararamdaman, kundi dahil hindi ka alipin ng nararamdaman mo. Ngayon, kapatid, gusto kong bigyan ka ng isang hamon. Sa susunod na encounter mo, huwag kang tumingin lang sa salita. Obserbahan mo ang kilos, ang titig, ang tawa, ang oras na binibigay niya sa'yo. Doon mo makikita ang hindi niya masabi. At kapag nakita mo na, tanungin mo ang sarili mo, handa ba akong maging lalaki na hindi lang nakakaintindi ng senyales, kundi may dignidad na kayang tumayo sa sarili? Kung umabot ka hanggang dito, ibig sabihin, seryoso ka sa paglago mo bilang lalaki. Kaya heto ang ritual natin. I-comment mo sa baba ang linyang ito. Hindi ako naghahabol, ako ang pinipili. At para mas makilala kita, sagutin mo rin, nakapunta ka na ba sa Siargao? Ilang taong ka na ngayon? At anong mga paksa tungkol sa Stoicism ang gusto mong pag-usapan natin sa mga susunod na videos? Subscribe ka kung nagustuhan mo ang video at siguraduhin mong lagi kang updated sa mga usapang magpapalakas sa'yo bilang lalaki. At tandaan mo ito, kapatid, hindi mo kailangan maging perpekto para maging kaakit-akit. Ang kailangan mo lang ay maging grounded, disiplinado at totoo sa sarili. Dahil sa bandang huli, hindi ang naghahabol ang hinahanap. Ang hinahabol ay ang lalaking may direksyon, may paninindigan at may presensyang hindi matitinag. Yan ang tunay na kalakasan. Yan ang tunay na atraksyon at yan ang uri ng lalaki na kaya mong maging simula ngayon.